Duha ka mga insidente sa mail order bride nga misuway pag-agi sa Mactan Cebu International Airport niadtong weekend na intercept sa Bureau of Immigration. Ang unang insidente niadtong Hunyo 28 diin naglambigit sa usa ka 29 anyos nga Pinay uban ang gipailang bana nga Chinese national. Nakapresentar ang duha og PSA marriage certificate ug hulagway silang kasal. Apan wa mo tugma ang ilang mga tubag silang dokumento dihang interview sa Bureau of Immigration. Dinhi na, miangkon ang babae nga fixer ang nagkasikaso silang mga dokumento sa kantidad nga 17,500 pesos. Sa Hunyo 29 na intercept usab sa Bureau of Immigration ang duha ka mga Pinay uban ang mga Chinese nationals nga gipaila nilang ilang mga bana. Nakapresentar sila og marriage certificate gikan sa PSA, apan ato sa interview uban sa Bureau of Immigration Officer, wa magkadimao ang ilang mga tubag. Matod sa tigpamaba sa Bureau of Immigration Dana Sandoval nga karong tuiga 20 na ka mga mail order bride ang na-intercept sa mga personnel sa Bureau of Immigration nga misuway pag-agi sa nagkadaiyang airport sa nasod. Natugyan na sila sa Interagency Council Against Trafficking.
Yung tatlo pong kababaihan ay bibigyan ng assistance po and counseling doon at kukuhanan po ng mga statement para makasuhan po yung mga Chinese couriers po.
So tanan na gi kuan nato, gi case build up. So dili pa mi makahatag sa definite result until such time na maka-file na mi og case.